Ang kwento ng pangkukulam sa Siquijor. Sa isang maliit na baryo sa Siquijor, isang pook na kilala sa mga kababalaghan at misteryo, naganap ang isang nakakakilabot na kwento na patuloy na ikinukwento ng mga matatanda sa lugar. Si Tita Lucinda, isang matandang babae na kilala sa pagiging maalam sa mga halamang gamot at tradisyonal na panggagamot, ay nakapagbahagi ng kwento na magpapaalalang may mga bagay na hindi dapat ipagwalang bahala. Ang kwento ay tungkol sa isang makapangyarihang mangkukulam na nagdulot ng takot sa buong baryo. Ang simula ng lihim. Si Mang Tomas, isang magsasaka sa Siquijor, ay may isang simpleng buhay. Sa araw-araw, nagtatanim siya ng palay at nag-aalaga ng mga hayop, at siya'y kilala sa pagiging mabait at matulungin sa kanyang mga kababayan. Ngunit isang araw, nagsimulang magbago ang kanyang kapalaran. Isang gabi, habang papauwi siya mula sa kanilang bukirin, napansin niyang may isang matandang babae na nakatambay sa tapat ng kanyang bahay. Hindi siya nito binati, at ang itsura ng babae ay tila hindi normal, ang mga mata nito ay may kakaibang liwanag at parang hindi makatingin ng direkta sa kanya. Pagdating ni Mang Tomas sa bahay, naisip niyang baka si Lola Puring, isang kilalang mangkukulam sa baryo, ang babae na nakita niya. May mga kwento kasi na si Lola Puring ay may kakayahang magpanggap bilang ibang tao at nakakapagdulot ng masamang mangyari sa mga taong nakakasalubong niya. Ang kakalasan ng takot. Sa mga sumunod na araw, nagsimulang maramdaman ni Mang Tomas na may mga kakaibang nangyayari sa kanyang bukirin. Ang kanyang mga pananim ay biglang natutuyo at ang kanyang mga hayop ay nagsimulang magkasakit. Isang araw, nang dumaan siya sa tapat ng bahay ni Lola Puring, napansin niyang may amoy ng nasusunog na bagay na parang galing sa loob ng bahay. Nagdesisyon si Mang Tomas na pumunta sa loob upang tanungin kung may nangyaring masama, ngunit nang buksan niya ang pinto, nagulat siya sa nakita. Nasa loob ng bahay ni Lola Puring ang isang kakaibang altar, may mga kandilang nagsisiga, mga dahon ng halamang hindi pamilyar, at isang kakaibang amoy na mistulang masangsang at mabangong para sa mga hindi sanay sa ganitong mga bagay. Habang tinitingnan ni Mang Tomas ang altar, nakita niyang nakaupo si Lola Puring sa isang sulok ng kwarto, nakapikit at parang nagdarasal. Walang salita na lumabas sa kanyang bibig, ngunit sa mata ni Mang Tomas, may isang kakaibang pakiramdam na nag-umalpas mula sa katawan ng matanda, isang enerhiya ng takot at kapangyarihan. Ang pagbabalik ng kasaysayan. Isang linggo matapos ang pangyayaring iyon, nagsimula nang magkasakit si Mang Tomas. Hindi lamang ang kanyang kalusugan, pati na rin ang kabuhayan niya ay dumaan sa matinding pagsubok. Habang siya ay nakaratay sa kama, isang gabi, may narinig siyang mga malalalim na yapak sa labas ng kanyang bahay. Nang siya ay magtangkang maglakad patungo sa pinto, may isang dilim na anino na sumalubong sa kanya.
Lumingon siya at nakita si Lola Puring, hindi na siya ang dating matandang babae, kundi isang nilalang na may malalaking mata, mahabang buhok na parang abong usok, at isang ngiti na hindi kayang ipaliwanag ng salita. Napasigaw si Mang Tomas at tumakbo, ngunit nahulog siya sa lupa, tila pinipigilan siya ng isang hindi nakikitang puwersa. Nakita niyang lumapit si Lola Puring at nagbigay ng isang malupit na tawa. "Hindi mo na mababago ang iyong kapalaran, Tomas," ang sabi ni Lola Puring. "Ang sakit na nararamdaman mo, ako ang may gawa. Isang maliit na pabor lang, at lahat ng ito'y mangyayari sa iyo. Ang pagpapatawad at ang pagputol ng siklo." Dahil sa takot, nagsimula si Mang Tomas na magdasal at humingi ng tulong sa mga albularyo at pari. Isang gabi, nagsagawa ng isang ritual upang linisin ang kanyang katawan at kaluluwa mula sa anumang masasamang espiritu na ipinalaganap ni Lola Puring. Nang matapos ang ritual, nagkaroon ng kakaibang linaw sa mata ni Mang Tomas. Naramdaman niyang tila may mga puwersa na umalis sa kanyang katawan. Dahil dito, nagdesisyon si Mang Tomas na hindi na papayagan pang mangyari pa ang masama kay Lola Puring. Nagpunta siya sa bahay ng matanda at, gamit ang lakas ng kanyang pananampalataya at tapang, hinarap si Lola Puring at pinatigil ang kanyang mga gawain. "Hindi mo kami matatakot," sabi ni Mang Tomas, "at hihinto na kami sa takot sa iyo." Dahil dito, tumigil si Lola Puring sa mga masasamang gawain, at wala nang naranasan pang masama si Mang Tomas at ang buong baryo. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ipinagpatuloy ni Mang Tomas ang pag-iwas sa mga kababalaghan, at mas lalong pinahalagahan ang pagiging matapat at malinis sa kanyang puso. Hanggang ngayon, ang kwento ni Mang Tomas at ng pangkukulam sa Siquijor ay isang paalala na hindi lahat ng kwento tungkol sa mga mangkukulam ay kathang-isip lamang. Ang mga kababalaghan, sa Siquijor man o sa ibang lugar, ay patuloy na magpapaalala sa atin na may mga puwersa sa mundong ito na hindi natin kayang kontrolin at ang mag-ingat ay isang responsibilidad ng bawat isa sa atin.